Maswerte ang isang Belgian na nabiktima ng salisigang sa Binondo, Maynila. Naibalik na sa, kasi sa kanya ang nanakaw niyang gamit. Pero ayon sa mga otoridad, wala pa ring lusot sa asunto ang mga suspect. May news to go si Maria Bulaklak Ausente.
Dalawang araw matapos maipalabas sa G M A News ang kopya ng C C T V recording sa pagnanakaw ng salisigang sa kamera ng isang Belgian sa isang restaurant sa Binondo, Maynila. Ibinalik na ang ninakaw na kamera pati ang mga accessories sa kapitan ng Barangay fifty-two sa Pasay City. Sa harap ni Chairman Ruben Abelio at ni Chief Inspector Rizalino Morales ng Gandara P C P sa Binondo, mismo ang ina at kinakasama ng isa sa mga sospek ang nagbalik ng mga ninakaw. Pero kulang na ito ng ilang battery, S D memory card at lente. Kwento ni Aling Gleda Sadi, ina ni Distoni na isa sa mga positibong nakilala sa C C T V recording, may di kilalang lalaki raw na nag-iwan ng bag na naglalaman ng kamera sa kanilang bahay.
Ang meron ko, may tumawag na. Ang sabi nga, bab, nakakaano daw, pati daw kam- ako masasangkot pa sa ano, may ibabalik na daw yung ano na yun. Ay, salamat naman, sabi ko.
Batid ni Aling Glenda na nakakahiya ang ginawa ng anak. Nag-aalala naman ang buntis na kinakasama ni Distoni dahil ilang araw na raw na di umuwi at kumukontak sa kanila ang kinakasama.
Puro po nagkayayaan. Hindi ko nga alam yung mga ginawa mo to, anak. Hindi ko nga nakita yan eh, yung ano na yan eh, yung sinasabi niyo yan. Eh, sana, sana mag, magbabarkada sa mga ganyang tao.
Ayon kay Barangay Chairman Abelio, may record na sa barangay si Distoni at iba pang sospek na nakunan sa C C T V recording.
It's a common knowledge uh, uh, ng community yan. Ang problema nga lang kasi uh, pag may mga uh, nagawa silang ganyan at lalo na nakarating sa barangay, uh, tumutulong kami. Katunayan, uh, hindi lang isa o pangalawa na yung mga involved dito ay uh, na ipakulong namin. Ang problema diyan kasi, yung mga complainants, hindi nila, hindi umattend sa hearings.
Paniniguro naman ng P N P, bagamat naibalik ang kamera at mga accessories nito, kakasuhan pa rin ang mga sospek.
But we were going to file case of theft to the suspect. Nasa ano sila, immediate vicinity na nagsama-sama, pumupunta sa mga lugar na may okasyon. Kaya doon sa mga management ng establishment, kailangan pag-itigin ng mga security guard ng kanilang trabaho. In case of doubt na may suspicious person roaming around the vicinity, tawag agad ng police.
Maria Bulaklak Ausente, G M A News.